Hello everyone! Meron akong gagawin ngayon kasi <coughs> ay three twenty-nine pa pala. Kasi alas kwatro, kailangan kong palitan tong, tong phone ng alaga ko. Ang hirap talaga pag ang amo mo is may something, no? Medyo masyado niya akong, masyado niya akong tinadown. Hindi naman totally. Ah, may something lang talaga siya. <laughs> Parang ano lang, nakaka, nakakainis lang, no? Guys, ako pa, sabi ko na, sabi ko na, alam ko kung paano. Sabi niya kasi, palitan ko yung SIM card ng phone ng alaga ko. Dahil nakatransfer sa watch niya. So ngayon, ang sabi niya sa akin is, tatanggalin ko yung, yung SIM card dito sa watch niya. So, itinuro niya sa akin kung paano ang pagtanggal. Sabi, sabi ko, okay. Ganito lang kasimple. Para tanggalin to. Hindi naman ako tanga. Para hindi ako marunong <laughs> kumalikot, di ba? Tapos, ilipat ko daw yung SIM niya dito. Ilipat ko daw. So, ngayon, ilang beses niya akong sinabihan na kung marunong ba daw ako, kung paano tanggalin yung SIM card dito. Sabi ko, oo. Hindi pa rin siya naniniwala. My gosh, sabi ko, iPhone din yung phone ko. Ang, ang phone ko, iPhone fifteen Pro Max. Ang iPhone, ang phone nila is iPhone din. So, parehas lang, diba? Wala namang pinagkaiba sa pagtanggal ng SIM card. Actually, wala nga akong pin eh. Hikaw ko nga lang ginagamit ko sa pagtanggal. So, parang ano siya, parang, parang dinadaw niya talaga ako. Parang hindi siya naniniwala. Nanggagalitin na naman sa galit kaninang umaga <laughs> bago sa pumasok sa trabaho. Dahil ang sabi ko, oo, alam ko kung paano. Eh, para naman ako, para naman, yung pagkakaano niya is para naman akong tanga na hindi marunong. Diyos ko, ang pagtanggal lang ng SIM card, ang dali-dali, di ba? Tapos, yung pagpa, paglalagay pa dito, tinuro pa niya sa akin talaga, as in, talagang naka, <laughs> nakadetalye guys, kung paano paglagay ng SIM card. Yung paano yung, yung sa dulo-dulo niya na may ano, may slant ba, ay yung may cut na gano'n pa, ano.
Sabi ko, alam ko, alam mo, nahiya talaga ako kasi nandiyan pa si lalaki. Nandiyan pa si lalaki nung sinasabihan niya ako. Ayoko pa naman yung napapagalitan ako pag nandiyan si lalaki. <laughs> Pero wala akong magawa. Alam niyo, kahit nainis, kahit nainis na inis na ako kanina umaga, parang wala pa rin. Parang inignore ko lang. Parang, okay, okay. Ganun lang ako. Pero nangga, pero yung ano, yung, yung, yung puso ko, yung ano, parang gusto nang sumabog. Parang gusto mo na naman kumawalat. Ah, gusto na namang mainis at mag-react na naman sana. Kaso hindi ako nag-react. Yung ano, pinakitaan ko lang siya ng magandang mukha. Yung magandang aura na hindi ako nakasimangot, na hindi ako nag, na mukhang galit or nainis. Pinakita ko lang sa kanya na okay, okay. <laughs> Ganun lang, mahinahon lang. Tsaka yung ano, yung boses ko is may lambing. Ah, okay, okay. Ganun lang. So, siguro, na, natigil siya, natigil siya. Pag ganun guys na ano, uh, yung nagagalit siya, ang, ang bilis niya talagang mairita. Ang bilis niyang mairita talaga, grabe. Konting bagay lang nairita na siya agad. So, hindi ko sinasabayan talaga. Pero, <laughs> pag nako, pag alam ko naman na tahimik na siya, <laughs> doon ko bina, doon ko binibira talaga. Talagang, pag akong bumira naman sa kanya, tahimik din siya guys. Wala rin, wala rin siyang, <laughs> wala rin siyang panama sa akin. <laughs> Sa katarayan ko nito, Diyos ko, taray ako. Lalo na pag, pag ano, yung minamalit mo ako, wala, tsaka wala naman akong ginagawang masama, o di ba? Tapos tataray-tarayan mo ako, naku, hindi, hindi, hindi ako ganun. Ipinanganak akong February. <laughs> Matapang, mataray, masungit, nandun na lahat. Pero kung kabaitan lang pag-usapan, sobrang mabait ako. Huwag mo lang akong <laughs> tatarayan or gagawan ng something, papakitaan ng hindi maganda. Dahil hindi ka obra sa akin. Ganun ako. So, oh, di ba? Ang bilis ko lang natanggal. Diyos ko. Alam mo, nilista ko pa dyan talaga sa, sa, sa may harap ng ano, ano namin, may harap namin. Talagang parang nakanote talaga. Mamaya, hindi pa siya makukontento ha. Pag nag uh, four na yan, tatawag na naman yan. Tatanungin niya kung tapos na, kung nilipat ko na yung, yung SIM niya, yung SIM ng, ng um, relo niya dun sa cellphone niya. Ganun. Ganun kaka, ano yung amo ko. Grabe. O yun. So, okay na. Nandito na. So, tingnan ko, na, naka, na full charge. Naka, ay, hindi na. Hindi na naka full charge. So, kaya, so, kailangan, kailangan ko na namang i, i-ano, i-charge kasi ginamit na naman ng alaga ko to. Kasi mamayang gabi, pagkahatid ko kasi sa eye level niya, pupunta siya sa practice niya. Talagang nakakaawa yung batang yun kasi umuwi sila, umi- umuwi siya, ah, mga ano na, ten, ay no, eleven o'clock na, ganun. Yeah, ten thirty, ganun. Kasi nagsanay sila dahil pupunta ng Europe yung alaga ko. Oh my gosh! Pupunta sa Europe yung alaga ko para mag-perform lang ng violin. Ganun ka, ka-popular, ka-famous yung alaga ko. Tsaka pag lahat may mga contest yan, laging na-first yan. First or second, third, hanggang dyan lang. First, third lang. Laging, pero, um, uh, ano lang, always first siya sa mga competition niya. Ganun ka-famous, kagaling yung alaga ko. <laughs> So, yan lang guys, ang may share ko sa inyo kasi medyo, medyo, dinadown niya lang kasi ako masyado. <laughs> Di ba? Nakakainis lang.